Niisip ko lahat ng listahan ng inaanak ko simula nung naging ninong ako. Puta, hindi ko maalala.
Kahit yung anak ko, hindi mo maalala.
Inaanak ko yung anak mo?
O yung bunso.
May picture ako sa binyag.
Eh, hindi ka pumunta eh. Paano ka magkakapicture?
Ilan taon na inaanak ko sa'yo?
Dalawang taon na.
So, dalawang taon. Dahil dalawang taon, dalawang libo sa'yo.
Parang inaanak mo yata ako.
Putang ina eh, pa-kurenta ka naman. Putang ina, gusto mo kurenta mil? Magaling kang kupal ka. <laughs> Ang iniisip ko, yung mga hindi ko pa nakikita kasi meron akong listahan dito. Ito, may isa akong tatawagan. Matagal ko nang di nakakausap to.
Pre, kamusta?
Puta, yun, pare agad, di ba? Sabi sa'yo eh. Ina...
Kumpare, kumpare kita, di ba?
Kumpare kita. Gano'n na tayo katagal na hindi nagkikita?
Eight years, twenty fifteen, yung huli.
Ilan taon na yung inaanak ko?
Magpo fourteen.
<laughs> Pagkakaalala ko, kumain lang ako sa binyag, tas di na ako nagparamdam eh.
Kasama mo si B, tas wala na.
<laughs> Ito pa isa, nakausap ko to nakaraan eh. Pero hindi ko rin ano, hindi ko bino-open up yung tungkol sa anak-anak eh. Ilan taon na si Kervin Choy?
Um, nine years old. Uh,
Inaanak ko ba si Kervin?
inaanak mo?
Oo. Mm.
Oo, hindi ko kayo actually nasama.
Sinong inaanak ko sa'yo? Wala.
Oo, Chuy, wala.
Tanga, naggalan tayo, Choy, oh.
I
Tapos wala akong inaanak sa'yo? Hindi, mula ngayon pre, inaanak ko na si Kervin.
invite kasi ikaw pa lang.
Kahit naaalala ko, inaanak ko siya eh. Ba't ganun? Ta, naaalala ko may kinain ako spaghetti sa mga lumpia.
Ay, hindi, Chuy. Yung naalala mo yung nagkinasal kami sa, ano, sa...
Ay, kasal. Kasal yung naalala ko.
Oo, witness ka noon. Sabi mo nga, gagawan mo akong video, tapos di na tuloy.
<laughs> Meron akong pinsan na inaanak ko eh. Hello, Tita Evelyn.
Ah, yes.
Tita, may tatanungin lang ako. Si Aaron ba, tita, ay inaanak ko?
Ano? Hindi.
Hindi, ilan taon na si Aaron, tita?
Magto twenty sa twenty.
<laughs> twenty years old, tita?
Oo.
Kasi na hinahanap ko yung mga inaanak ko, isang libo bawat isang taon. Alam ko, tita, inaanak ko siya.
Oo nga pala, oo. Bakit? <laughs> Oo, oo nga. Tanda ko na. Bakit?
Tita, may picture ka ba? Makisure nga lang, tita. Medyo malaki kasi yun, kaya kailangan sureball eh. <laughs> Pati yung nanay kasi hindi sigurado eh.
Si Joshua, o ano mo yun ah?
Inaanak ko si Joshua?
Tanga mo, tinan mo, may chat tayo dun. So, Kon, ninong ka ni Joshua. Eh, hindi magkapatid si Joshua tsaka si Jeriel. Kon, ninong ka ni Jeriel.
Totoo ba?
Tignan mo chat natin. Sige, tol. Mama, <laughs> chop chop.
Tangina ang malupit! Tangina ang malupit. Yun pa yung unang chat niya sa akin, oh. Ilan taon na siya ngayon?
twenty-six na yata yung pamangkin.
No, Tangina mo, gusto.
Ay, lola ko, kinuha ka rin ninong nun ah.
Yung lola mo?
Oo. Lahat ng kamag-anak ko, Sing, sinali kita. Ngayon.
Tangina, investment pala yon.
Isla boy, di ka na nga umatin sa binyag eh.
O sige, may isang libo siya. Pa one year old pa lang eh. Per taon kasi to, huwag ka kasing ano.
Ilan taon si Jasmine? Si Jas?
Parang to pa lang ata si Jasmine ngayon. <laughs>
Tatawagan ko na yung nanay. Susumbong kita sa nanay ko. Hello, mom?
Eh, eh, natal...
twenty-six na ba si Jer... twenty-six na ba si Jeriel?
Nine.
Ma, malungkot ba si Jeriel ngayong Pasko?
Ah. Sobra.
So! <laughs>
Bakit hindi mo pagkakasabi mo naman, pre? Parang grabe naman yung sobrang lungkot naman yun.
Tanong ako, sobrang lungkot ng bata, Sing.
Hindi nga nakatulala eh.
Oo, oh, nakatulala.
Lagi nakatulala.
Nakatulala. Bossing, grabe yung...
Nabosesan na kasi.
Malungkot ba si Jeriel ngayong Pasko?
May hidden message dun sa ano eh. Yung ano na lang, tita, ilan taon na po siya?
nineteen ninety.
ninety-nine.
Grabe! one point nine million! Grabe! Grabe!
Ganon, ganon.
Grabe si Jeriel!